Good day at mga ka-J T sa kalam, mapang, mapagpalang araw po sa inyo lahat. At ito po, siyempre na ulan. Pagkatapos po ng ulan, tayo po ay nagpapawis para po mamaya hindi na po tayo mag-ride kasi po malakas din po ang ulan sa hapon. At ito po, lumabas po tayo at dinaanan ko po yung dalawang kainan namin dito ng almusal. Namin eh, natin pala, ayon si Ate Baby at saka si Ate Sana. At dito po mga ka-J T, ah, medyo wala na pong mga estudyante naliligo. Ah, pagka po umaga talaga, pagka papasok po yung mga estudyante, lalo yung mga elementary, marami po naliligo dyan. At dinaanan ko po yung mga bata dyan mga ka-J T, tapos dinaanan ko si Pinsan Abu, palabas na po ako papuntang U P. At meron po tayong long ride. At ayan si Ella, shoutout sa iyo Ella, papasok po, ah, estudyanteng estudyante. Ella Tabales. At ito po, ayan, natandaan ko si Pinsan Abu dyan at uh, shoutout daw siya. At after ko pong makalampas po dun sa medyo makinis na daan dito sa kalsada namin, palabas na po tayo. At ayan, pinatay na po yung mga ilaw ng ano at maliwanag na. Medyo malinis po ngayon at wala pa po mga full agent kasi po uh, regular day po ngayon, may mga pasok. Tapos uh, malapit na po ang holiday. Holiday ang summer po sa amin, uh, vacation. Siyempre po uh, mga ka-J T, magiging busy na po itong kalsada na to, lalo po itong talipapa na to. At uh, mamaya po atang gabi or hindi ko po alam, di po ako sigurado. Uh, sigurado na pong gagawin po itong kalsada na to, espaltuhan daw po ito, uh, aspaltan. At uh, syempre pagbalik po natin bukas dyan, uh, medyo makinis na po yan. Meron po akong kakilala na hindi makinis. At uh, pagdating ko po ng bagong kalsada mga ka-J T, inabot po ako ng ulan, kaya kasama ko po yung mga estudyante diyan nagpapahinga. Lakas po ng ulan na yan. Pero syempre kailangan natin magpapawis at meron tayong konting pagpaghandaan na medyo long ride mga ka-J T. Hindi ko po alam kung kailan na schedule. Wait ko pa po yung kasama ko at yung pinsan kong si Chino Martinez kung kailan na schedule. Ah, siyempre kailangan na po natin ng mag-stay ng stamina. Ayun po ang pinakamahirap sa pagbabike. Kailangan po natin ng stamina na laging nakaready. At after ko po doon makalampas dito po, pagtawid po dyan sa may papuntang Splash Mountain at uh, galing Libis mga ka-J T. Si tatay po ay hirap na hirap pumanik po, uh, bumaba po sa bike. Ayun nga po, tinulungan ko po yan at hindi ko na po siya naantay sa may Bangbang Highway. Hindi ko po alam kung anong kalakal pa yung bibili niya. Nangangalakal daw po siya. At syempre, kailangan natin ng Samaritan, kaya tinulungan po natin makaahon dyan sa Splash. At after po nun, nilampasan ko na po siya. Sabi ni tatay, kaya niya na raw po. At uh, syempre mga ka-J T, uh, papanik pa raw po siya ng Bangbang Highway. Pagdating po sa Bangbang Highway, inantay ko po siya. Pero medyo natagalan po, mukhang nangangalakal pa po si tatay. Tsaka syempre mga ka-J T, naulan na, kaya medyo nauna po ako sa kanya. At after po nun, pagpanik ko po rito sa Picard Way, mga ka-J T, nakita nyo naman po sumisikat na ang araw. Pagdating dito, wala pong ulan. Pero may bahagyang ulan-ulan din po uh, pagkalampas ko po rito. Pero natuwa po ako dyan. Makikita nyo na po yung sikat ng araw dyan mga ka-J T. Hindi po tayo ngayon nakapagmarites kasi panay po ang ulan. Tsaka hindi po tayo nakapunta sa mga ilog-ilog namin. Malakas po ang ulan lagi araw-araw. Tayo nakita nyo na po yung pag uh, sikat ng araw. Medyo nagka-araw po tayo ngayon. At alam nyo na po, nagbilad-bilad po tayo. Kaya tuwan-tuwa po tayo dyan mga ka-J T na arawan po tayo ngayon. Medyo nasinagan po tayo ng araw, kaya tuwan-tuwa po tayo pag-ride niyan. Pero siyempre malamig pa rin po yung ngayon. Pero hindi na po gaya kagahapon na sobrang lamig. At dito po mga ka-J T, medyo sinipon na po tayo pagbaba po natin dyan kasi naulan lang po tayo pag-uwi. At yun nga po, napakalakas po ng ulan. Ayan mga ka-J T, papanik lang po tayo dyan. Natuwa po tayo dyan, kaya nagdahan-dahan lang po tayo dyan. Papanik po, gawa po nung araw. At yun nga po, pagka diretso ko po dyan, pagkapanik ko po dyan, nagpakit lang po tayo, ah, mga ka-J T, hanap lang po tayo ng forever pero wala pa rin po tayo nakita. At ah, pagdating ko po sa taas, medyo kumulimlim po ulit dahil po mayroon palang masamang panahon sa parting U P. At yun nga po, ah, nagsimula na po yung Feb Fair mga ka-J T, pwede na po kayo pumunta gabi-gabi. Hindi ko po alam kung ano mga palabas every night. At uh, mga ka-J T, saglit lang po yung umaraw na yan. At uh, pagkatapos po ng araw na yan, kumulimlim ulit, umulan. Inabot din po ako din ng, excuse me po, inabot din po ako ng ulan dyan sa may loob ng U P, doon po sa may papuntang uh, Fave Fair. At naumambo na po doon, pero may nakita ko rin po ako mga nagja-jogging, kaya medyo tumambay lang po ako doon. Saglit lang po ako tumambay kasi nung naramdaman ko na nung naambon, nag-decide na rin po ako umuwi. At yun nga mga ka-J T, nagsisimula na po ang Fave Fair dyan po sa U P. Pwede na po kayo magpupunta, pwede na rin po kayo maggagala, pwede na rin po kayong kumain. At shoutout kay Mamerto at kay Bea Mea, Mea Mea, uh, shoutout sa iyo. Ayun, meron nata sila dong tindahan. At ito po yung parte ng Picard Way na medyo mahirap daanan kasi po one way po, ginagawa po yung kalsada, kaya ingat-ingat po tayo dito. At ayan po, nakita nyo naman po, umulan po sa parte rito, pero sa may parte baba ay medyo may kainitan. Dito po talaga ay inabot din po ako ng lakas ng ulan, kaya medyo pag-uwi ko po ay medyo sinipon-sipon po tayo at nabasa po tayo talaga ng ulan. At uh, hindi po natin alam kung sa mga parte yung maulan. Ayan mga ka-J T, eh, buti na lang po wala po akong kasunod na sasakyan, kaya medyo nagmadali po tayo dyan. Pa ano po ng siko yan mga kasiklista. Medyo mahirap na pong pumidal dyan kasi medyo maganit na po dyan. Tapos pag after po nun, dito po ako dumaan sa may papuntang campsite mga ka-J T. Ito pong dinaanan ko ay may small community po rito. At tapos ang ilaw po na dito, nila dito, pangkaraniwan po yung ilaw nila dito ay yung solar mga kasiklista, mga ka-driver, mga ka-tropa, kaibigan, lahat po. At yun nga po, uh, siyem-, siyempre po, dahan-dahan lang po tayo dyan kasi basa po talaga yung kalsada, medyo madulas. At uh, ayan po, madadaanan po natin dyan yung, ano, yung small community rito. Ah, dito po ay isang way din po to. Mount Makiling pa rin po to pero hindi po dun sa may papuntang Aguila Base. So ito po yung regular din na dinadaanan. Medyo pababa po ito pag after nyo pong umahon sa Picard at uh, dito po yan sa may campsite.
Ay, ang gitna pong yan, nakikita nyo po yan nasa kanan na yan. Uh, yan nasa likod ano, nasa tagiliran ko sa kanan, mga ka-J T. Uh, campsite po yan, dyan po mga nagkakamping. Tapos uh, nandyan po yung bahayan sa may kaliwa at uh, pababa po yan mga ka-J T. Marami pong community dyan. Pero ingat po tayo dito sa pababa dito. Gawa po na marami pong aso. Kaya may building po kayo madadaanan dyan, parang office ng Boy Scout, na bagong office ng Boy Scout. At doon po sa may Jamboree mga ka-J T, medyo sarado na po doon yung Jamboree office. Uh, medyo hindi na po nagbubukas. Tingin ko ito na po yung office nila. At dito po mga ka-J T, dahan-dahan lang po tayo dyan. At nagmekos-mekos lang po tayo dyan. Nag, uh, napakasarap po na intindihin yung huni ng ibon at huni ng hangin. Tapos uh, meron po mga bahabagyang naririnig kang iba. Hindi ko alam kung ibon o kung ano-ano. Tapos may madadaanan kang aso, may maririnig kang kuliglig, eh, tapos may maulan mga ka-J T. At ayan, good morning da, daw po, sabi nung dalawa ni Manang at ni Nanay at ni Tatay. Uh, nag, siyempre, na good morning po tayo doon. Yun po yung pangkaraniwang gawain nila dito, mga kahoy po mga ka-J T. Pagkakaalam ko po, medyo kahoy pa rin po yung mga panggatong dito dahil po may small community rito na solar nga lang po yung gamit nila. Wala po kasi ako nakikita ang wire ng Meralco mga ka-J T. At dito po, pababa lang po ito. Ang labas din po nito ay papasok na U P. Ayun nga po, pagdating po sa U P, medyo nakita ko po, nabuko, nagbubukas na po yung ano, yung ibang pagkainan at uh, yung meron marami na pong rides at may dinagdag pong rides mga ka-J T. Feb Fair, inaabangan po talaga yan ng mga taga rito sa amin. Mga taga Bae, Los Baños, uh, Calamba, San Pablo, minsan San Pablo, baka minsan taga ibang lugar din po pa talaga kasi po meron pong concert na libre dito mga ka-J T. Papasok lang po kayo at wala naman pong gulo dito at nasa loob naman po ng U P campus. At ayan po yung small community yung sinasabi ko, marami pong naka-solar dyan, tapos may mga sasakyan din naman po sila dyan, pero ang pangkaraniwan nilang transport rito ay maglakad at ang motor mga ka-J T. At yun nga, syempre, uh, ikot lang po tayo dito, kaya dito po tayo dumaan para maiba naman po yung dinaanan ko. Tapos syempre medyo hindi naman din tayo makakaligo dun sa grotto at uh, naramdaman kong narinig kong malagasgas po yung tubig sa falls. At dito po meron din naman po dyan na dinadaanan na galing sa taas na falls. At dito po mga ka-J T, syempre nakikita nyo na po yung small community dyan. Tapos uh, marami po ako nakikita dyan na mga nakatambay, mga bata na napasok tuwing umaga. Pero ngayon po hindi ko po inabot sila kasi na medyo na late na po tayo ng pag-alis. Gawa po ng malakas po ang ulan, nagpatila pa po tayo. At saka medyo mahaba po yung gabi ngayon, alas sais na, medyo madilim pa. Ay, mahirap naman po rumaid ng madilim-dilim pa sa kalsada, baka hindi po tayo mapansin. Lalo ako ngayon, hindi po ako naglalagay ng blinker ko sa bike, gawa ng syempre araw naman po, makikita naman po tayo. At saka hindi po natin nagagamit yon pag long ride lang po mga ka-J T. At pag madaling araw lang po tayo nag-ride out. At uh, mga ka-J T, meron pa isang small community rito na marami rin pong mga nakamotor na o yun ang pangkaraniwan nilang transport rito. Ayan po yung sinasabi ko, paglampas po niyan mga ka-J T, medyo kakaliwat kakanan lang po tayo dyan. Pagkadating nyo po sa dulo, uh, lalabas na rin po kayo sa guard at papasok na po kayo ng U P Campus. At dito po sa U P Campus, kailangan nga nyo po ng sticker pagka four wheels or motor ang gamit nyo. Pero pag nakabike naman po, kailangan nyo lang po naka-helmet. Dito po mga ka-J T, yung grotto sa taas na lagi kong tinatambay na pinapaliguan. Ah, dito po yun umi-exit yung tubig nyon. Kaya narito po ay naririnig ko po yung lagaslas ng sapa mga ka-J T. Napakasarap pong pakinggan at marami rin po mga ibon-ibon. Kaya po masarap po talaga dito. Tapos fresh, fresh air pa talaga po yung mahisingot nyo rito dahil nakita nyo naman po madalang ang sasakyan, taka wala pong stress. At napakasarap pong mag-ride dito kay Mount Makiling na swerteng-swerte po na malalapit dito kagaya ko po at kagaya po ng P B G na malapit po kami dito sa ganitong lugar. Ah, hindi na po namin kailangan lumayo para makapag-ride lang ng ganito, lalo sa mga bikers. At shoutout nga pala kay Master uh, Ronnie Lizardo Carpio. Ingat sa pagluwas. Nakita ko po doon sa may bilihan ng Bukopay. At happy birthday kay Master Gerber Katapang sa member namin ng P B G. At wait nyo lang po yung ano, yung presyo at yung design ng bago natin jersey. Uh, ilalabas po natin sa G C mga ka-J T, mga ka-P B G family. Wait nyo lang po. Inaantay ko lang po yung designer at saka yung gagawa po para malaman po natin kung magkano presyo. At yun nga po mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan. At after po niya makaahon dyan, palabas na po tayo dyan ng, ah, papasok pala po tayo ng loob ng U P. Diyan na po nagsisimula yung ano, yung kailangan ng sticker. Ah, kasi may mga guard na po dyan. At syempre, mababait naman po yung mga guard ng U P. Ah, pag nakamotor naman po kayo, bawal naka-step in dito. Kailangan nakasapatos kayo. Policy po nila yan. Huhulihin po kayo pagka kayo'y naka-step in dito tapos walang helmet, di po kayo papapasukin. Pero syempre tayo, susunod lang din po tayo. Lalo pag nagja-jogging ako, kailangan ko po lagi naka-helmet at nakasapatos dahil papasok po tayo ng U P. At after po nun, makababa po tayo dito mga ka-J T. Kanan lang po tayo dyan. Ayan, nakita nyo naman po yung araw. Inabot ko pa rin po dito. Pero walang ilang segundo o minuto or kalahating oras, umulan na naman po. Inabot po ako na ulan at medyo sinipon po tayo. Buti na lang, medyo may kalakasan ng katawan natin dito po mga ka-J T. Basta ayan po. Dire-diretso lang po tayo dyan. Pag diretso po sa dulo uh, ng dead end ng tulay na to, pakanan po niyan ay pa-forestry, papunta pong Mud Spring, papunta pong Aguila Base. Ang pakaliwa po niyan ay papunta po ng U P Freedom Park. Uh, regular po ako dito lagi nagpapapawis kasi po solid na solid po talaga pag dito po kayo nag-ride. Uh, pag nag-jogging po kayo, hindi masyadong stress. Ayan, uh, syempre dila-dila lang po tayo at kailangan po natin magpaaraw. Kaya medyo hindi na po ako nagsisalan dyan. Uh, kahit po ma-Kojic soap tayo. Ah, kailangan po natin talaga ng vitamins ng araw mga ka-J T. Kaya ayan, syempre sinalubong ko po yung araw at after po niyan, makikita nyo na po yung pinaggagawan, pinag-aanuhan ng gaganapan ng Feb Fair at nakita ko na po na nakatayo na po yung, uh, yung kanilang entablado na pinagaganapan ng concert at kung anumang event mga ka-J T. At dito po, ayan, nalampas lang po tayo na umali. Makikita nyo po may tinatayo po dyan na isa pang rides, ah, roller coaster po ata, pero pwede na po sakyan yung mga ibang naunang natapos na rides mga ka-J T. Ayan po yung Feb Fair, kahapon po ng Monday nagsimula at ngayon pwede na ho kayong pumunta everyday. Hindi ko lang po alam kung ilang araw po yan. Basta ayan, makikita nyo po dyan, may kainan po, makasari-sari pong rides, tapos sari-sari pong event. At nakalimitan po dito ay yung may nagko-concert po dyan sa entablado dyan. At nakita ko po na tapos na po yung entablado, kaya alam kong nagsisimula na po yung Feb Fair. At dito pa mga ka-J T, marami rin po ako nakita mga nagja-jogging kahit maulan. Ay, hindi po nagtagal yung init ng araw na yan, tapos umulan na po uli at dun nga po inabot tayo. Pero tumambay naman po na tayo dyan sa may tower mga ka-J T at nagantay-antay po tayo doon na ma- sa sightseeing at magiging forever ay wala po. Napakahina mo talaga, puro ka boka J T Sakalam. Wala ka palang sinabi, puro ka salita, kulang sa gawa. At syempre mga ka-J T, joke lang po. Uh, subukan nyo lang lumapit sa akin pag di kukunin ko na ngayon ng F B nyo, hindi kagaya nung nakaraan na tameme. Hindi, joke lang po. At ito po mga ka-J T, ayan po yung sinasabi ko sa inyong entablado na pinagaganapan ng concert. At sana yung majonda namin kilala at yung magnananay, magyaya ng gumala dito. At syempre mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan. Uh, sinamantala lang po, lang po natin ang init ng panahon. At ito naman pong pagpapapawis ko para lang ma-stay lang po yung stamina namin. Stamina ko pala, ako lang po pala nag-ride. Kasi po, may na sa set up na ride po na long ride kami mga ka-J T. Wait ko lang po yung pinsan ko kung kailan po talaga. At after po na mga ka-J T, tumambay lang po tayo at nanood. Tapos kinausap ko lang po dyan yung isang bikers. At sabi niya, kung madulas daw sa taas, sabi ko medyo madulas. Eh, kaya ingat lang, papanik daw sila ng forestry. Eh, hindi ko po alam kung papanik po sila ng Aguila Base. At tapos sinabi ko sa kanila na twenty-five pesos, tapos I D, ayun ang kailangan bayaran at kailangan mag-register doon sa may gate. At habang nainom po ako dyan, meron po ako nakita dyan na nagja-jogging. Gusto ko na po makapag-jogging pero hindi ko po magawa. Uh, gusto ko pong kausapin yung ano, kaya lang umirap po sa akin. Kaya hindi ko na po sinubukan. Pero napapasana all ako sa nakikita ko mga nagja-jogging, puro couple mga ka-J T. At after ko po magpahinga rito, syempre nag-decide na po akong umuwi at doon po ako dumaan sa may papuntang alam nyo na, gitna ng U P, sa may oblation. Napakasarap naman po doon. Tapos naglakad po ako at nakita ko po doon yung ang parang aquarium, may tubig na, mukhang lalagyan na uli na nila ng koi or ng kung anong isda. At habang nagpapahinga ako dyan mga ka-J T, nararamdaman ko na po na naulan, kaya panay lang ang pakit ko dyan at panay ang tingin ko sa camera. Siyempre, laging feeling pogi tayo. Ay, uy, uy, may konting bilbil na, uh, konting diet pa ulit J T. Uh, makakapiraso na yan. At ayun nga, ah, hindi ako makapagmarites kasi naulan sa bahay, sa may lugar namin, sa bahay tuloy. Tapos sa bahay na rin po talaga mga ka-J T. At hindi po tayo makalabas kasi po uh, maya't maya po naulan. Minsan naman po natutulog tayo pagka naman pong hindi naulan. At eh, syempre mga ka-J T, ganito lang tayo, buhay binata. Kain tulog, bike, kain tulog, bike, drive, uh, on-call drive. Ayun po yung minsan income ko. At doon po tayo nakakuha ng ating kinakabuhayan, kinabuha, pre, pangkabuhayan. Oh, sorry po, tao lang po, uh, nabubulol. At yun nga po, real talk po yun, nabubuhay ni J T yun. Pero syempre, may mga kapatid tayo mababait, dalawa. At mga pamangkin at bayaw na mababait at mga relatives. Syempre, uh, lalo po yung lagi ko pong kinukuha ng binalot, yung kumari ko, tsaka yung aking pinsan. Kilala nyo na kung sino kayo. At yan, pagkatapos ko puntang uminom dyan, syempre, nag-decide na po akong umuwi dahil medyo lumalakas na po ang ulan. At yun nga po, pagka-uwi ko sa Pansol, uh, medyo tayo ay nabasa na po ng ulan, lumakas po ang ulan, pero hindi naman po ganun kalakas at kailangan din po natin ng ano at uh, kailangan din pong mag-ingat. Uh, Siyempre, mahirap po magkasakit ngayon sa panahon ngayon na malamig ang panahon. After ko po mag-picture-picture dyan, siyempre, po-post po tayo. Um, ayun nga, nag-decide na ako luma- uh, umuwi. At dito po, ayan, medyo nabatak-patak na po yung ulan. At after po natin dyan makalabas, mga ka-J T, siyempre, daan po tayo sa isang church. At doon po tayo, pumasok po tayo. At alam nyo na, uh, may, may konting kahilingan. At syempre mga ka-J T, hindi naman po tayo magtatagal sa simbahan at tayo umuwi na rin. At pagdating ko po sa may lugar namin, uh, doon po ako inabot ng malakas na ulan. Kaya medyo sumama ang pakiramdam natin. Pero okay naman mga ka-J T, parang sisipunin lang. Ramdam ko po na parang sisipunin. Pero nagbanlaw naman po ako para hindi po magtuloy talaga mga ka-J T. Yun lang po yung ginagawa ko lagi. Halimbawa nabasa ako sa ride ng ambon or ulan. Pagka-uwi po ay lagi po ako nag, ano, nagbabanlaw or naliligo. Tinutuloy ko na po na maliligo para hindi po tayo samain ng pakiramdam. At dito pa mga ka-J T, dumiretso lang po tayo dyan. Naglakad na po tayo. At after po na maglakad dyan, may nakasabay po ako dyan. Hindi ko po maloko yung kasabay ko, hindi ko po mabiro. Gawa ng po ng meron pong headset, hindi po ako naririnig. Mukhang ang lakas ng sounds niya mga ka-J T. Pero nag-walking po siya dyan. At after ko po dyan mga ka-J T, syempre, uh, inabot na po tayo ng ulan. Ito, pauwi na po tayo. Ayan, malakas na po ang ulan niya. Nakita niyo naman po, ayan, oh, napapaano na po ako. At uh, yun nga po, masalamat po at uh, sa mga viewers ko at sa mga followers ko at sa mga nanonood sa akin. Maraming maraming salamat po. I-follow nyo pa po ako. At yun nga, naramdaman ko na sa pawis ko na hindi na medyo maalat. Medyo okay-okay na yung aking pawis mga ka-J T. At ayan, uh, pagdaan ko po uli sa aming munting sapa or ilog, paliguan, resort mga ka-J T. At nakita ko po dyan si Pareng Lolong, si Ate Nene. At shoutout daw Pareng Lolong, sabi niya sa akin, Lolong Talong. At dito pa mga ka-J T, nakita ko po si Ate Baby at saka si Ate Nene Ann at si Bayaw Igat. Ayan, nakita nyo naman po, malakas na po yung ulan. Na nakita nyo naman po yung cellphone ko, napataka na. At after po niyan, mga ka-J T, syempre, ako po ay pumunta dun sa aking kumare. Pero nagbihis po muna ako at nagpakit po muna tayo. Oy, oy, birthday mo, pulang-pula ka, J T Sakalam. Ayan, basang-basa po ako ng pawis dyan. Pero syempre, mga ka-J T, nagpunas po ako dyan. Pag after ko pong magbihis dyan, ako'y pumunta sa aking kumare at uh, ako'y binubusit ako noon. Nung kumare ko yun lagi, pagka ako'y bumibili sa tindahan, lagi na lang nambubuli. Tapos yung sukli ko, laging hinahagis. Lagi pang kulang ang pera. Uh, piso lang, pinopost pa ako. Minsan lang umutang ng piso, pinost pa ako, hindi ko pa, hindi ko pa nababayaran pala, baka maipost tayo, mamaya na mabayaran. At yun nga po, lagi po akong binubusit no, yung kumare kong Jean Luzon na yon. At shoutout sa inaanak ko si Dandoy at si Larry Jean. Shoutout sa inyo. At nakalaro ko na si Dandoy. Uh, yun nga, nung linggo naglaro kami. At syempre, after ko po dyan magbihis, uh, tayo hindi naman po nagkakape, bawal po, masakit sa tiyan. Uh, nasakit po pala ang tiyan ko, masakit sa tiyan. Ako lang po pala, medyo humihilab po sa tiyan ko, parang hindi bagay sa akin na magkape. Kaya yun, bumili po ako ng, alam nyo na, uh, gatas, tsaka yung kulay brown mga ka-J T. Sana all, may sponsor na nun. Pero syempre mga ka-J T, uh, hawak muna tayo ng isang phone. Kala mo mayamanin, ano lang lang man, thirty-two ten lang naman isang ano. At pinanood ko po yung vlog nung J T Sakalam. At yun nga po mga ka-J T, uh, syempre after ko po ditong makapagbihis, uh, po lumabas muna ako ng bahay at dumiretso po ako doon at nakita ko si Ate Nene. Neneng iba naman, pero dito sa amin maraming nene kasi, ayan ha. Nakita nyo naman po, bumubuhos ang ulan mga ka-J T, kaya po uh, nagpatila muna ako bago ako bumili ng pampainit sa tiyan mga ka-J T. At yan po yung tindahan na yan, lagi po akong binubuli niyan. Pag di po nilalaglag niya ng sukli, kulang. Uh, lagi pong ano, ayan, ipopost po ako niyan. Ayan, nakita nyo naman po, narinig ko. Ayan na naman, mambubusin na naman daw. At ayan po mga ka-J T, nakita ko po merong nililista. Uh, mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna tayo. See you.